Kapag pinag-uusapan ang mga mahiwagang numero, karaniwan nating naiisip ang 3, 7, 9 o ang mystical na dose. Ngunit marahil ay hindi natin napapansin ang isang numero na lumalabas sa lahat ng dako sa paligid natin ng may kahina-hinalang dalas. At iyon ay ang 4. Tingnan natin ang pangunahing istruktura ng mundo. Meron tayong 4 na pangunahing direksyon, 4 na yugto ng buwan, at 4 na panahon. At huwag nating kalimutan ang leap day na dumarating minsan sa bawat 4 na taon. At pagkatapos ay mayroong matematika, lohika, at pisika. 4 na pangunahing operasyon sa matematika, 4 na estado ng matter, 4 na pangunahing puwersa ng uniberso. Gravitational, electromagnetic, mahina at malakas na nuclear. At sa totoo lang, ang ating buong espasyo ay may 4 na dimensyon: taas, lapad, lalim at oras. Ngunit ang 4 ay nangingibabaw din sa kultura at relihiyon. Meron tayong 4 na elemento, 4 na temperamento, 4 na ilog sa paraiso, at 4 na ebanghelyo sa Biblia. At para sa perpektong balanse, huwag nating kalimutan ang 4 na mangangabayo ng apokalipsis. At paano naman ang biology? <laughs> 4 ulit. Meron tayong 4 na silid ng puso, 4 na pangunahing uri ng dugo, at 4 na nukleotida ng DNA na bumubuo sa lahat ng buhay. Panghuli, maging ang pop culture ay napagtanto ito. Ang mga baraha ay may 4 na kulay. Ang Hogwarts ay may 4 na bahay. At maging ang The Three Musketeers. Sa katunayan, sila rin ay 4. Hindi mo lang maiiwasan ang numerong ito. Gusto man natin o hindi, tila nakatayo ang ating mundo sa 4 na matibay na binti. Kaya, ang 4 ba ang pinakamahika? Marahil ay ito ang pinakapangunahing at pinakamahalaga, at doon nakasalalay ang nakakabighaning mahika nito.